Dito ako sa may ano guys. Sa may Morong guys, sa may taghangin guys. Ayan guys, may mga mabibili guys. Oh. Mura lang guys. Kuya, yung aso nyo.
Nag-vlog pa naman si ate. Ma-vlog na ate.
Ayan kuya. Ayan guys, yung aso. Takot ako guys sa aso. Ayan guys, may mga <laughs> mabibili guys. At may aso guys. Nasira na guys yung payong ko guys. Kuya, yung aso nyo. Guys, yung aso. Ayun guys, yung aso. Ayun guys, yung aso. <laughs> Guys, nasira ang payong ko. Ayan ang payong ko guys, nasira na. Ang init guys. Ayun guys, oh, may mga nagtitinda rito guys ng mga prutas guys. Ang init guys. Ah, sumabit na yung ano ko guys. Ay, wala. Hindi ko nakita guys. Yung kasama ko guys. Hmm, vlog na lang tayo guys. Ayun, may mga ano dyan, rambutan. Oh. Ayun guys. Yun yung mga rambutan pala dito guys. Wala lang ang pera guys. At saka may flower dyan guys. Oh. Dami guys oh. Ayan guys oh. May flower guys. Dito yan guys sa may ano. Taghangin guys. Ayan oh, guys. Taghangin. Naglalakad ako guys. Padaan ako guys. Ayan guys, oh, may mga prutas dun guys. Oh. Ayan oh. Ayan guys. Lalakad lang ako guys. Ang init guys. Pakainit. Ang init guys. Lalakad ako guys. Tapos ang usok-usok pa. Baho. Usok guys. Dito tayo sa may may, may bangkal. Ay may guys, may ano dito eh. May mga bilihan ng mga prutas guys. Dito ako guys. Napakainit guys eh. Makulimlim na mainit guys. Maglakad lang ako guys. Tamang ano ko guys, maglakad guys. Maglakad lang talaga ako guys. Ayan guys. Nakakatakot yung aso dun guys. Naglalabasan yung mga pangal guys. Takot guys, dito may aso din. Takot ako guys sa aso. Ayan guys, may aso dito guys. Ayan guys, yung <laughs> aso guys. Ayan guys, yung aso. Ayan guys. Sa likuran ko yung aso guys. Ayan guys. Lalakad lang ako guys. Ayan guys. May mga trabador diyan guys. Lalakad lang ako guys. Ayan guys.
Hmm. Eh, may ginagawa kasi rito guys eh. Ewan ko kung ano to guys. Ayan guys. Lakad lang ako talaga guys. Pinagtripan ko na naman sarili ko guys. Maglakad. May mga aso guys oh. Lalakad lang ako guys. Ayan guys. Lakad-lakad lang tayo. Lawak dito sa Morong guys oh. May mga aso din guys oh. Ayan guys oh. Ayan guys. Ay. Guys oh, meron dun taniman guys oh. Ayan guys, guys. Nagtatanim si kuya guys oh. Ayan guys. Ewan ko kung sitaw yun guys eh. Ayan guys. Tatanim guys si kuya. Tapos may mga aso pa dun guys. Tapos ang liit ng kalsada guys dito sa Morong guys. Wala dito guys. Ang liit to guys. Ang liit guys ng ano guys. Ng daan. Mas lalo guys dun sa dadaanan ko guys. Maliit ang daan. Napakainit guys. Naglalakad ako guys. Ang init. Para tayo guys. Ay, may dala-dala tayo. Ano guys oh. Plastic eh. Pagkain to guys ng aso. Ayan guys. Ano tayo sa may... Hmm. Ang init guys. Sobrang init. Ayan, may aso din dun guys. Talagang hindi makakalpas yung hmm, papasok sa bahay guys. Ayan guys. Ayan, dito na ako guys. Sa may Holy Angel to guys oh. Holy Angel guys. Ayan guys, Holy Angel. <clears throat> Ito, oh, Holy Angel nga guys. Ayan guys. Gugunitin natin yan guys sa November. November one guys. Ayan guys. Mahaba ang ating video guys. Ayan guys. Haba. Ang init. At ang init guys.
Lakad lang tayo guys eh. Siyempre para ano guys, hindi tayo makakonsumo sa pamasahe guys. Mga kainan siguro to guys, nagsara. Ayun guys, nagsara. Nagsara guys yung ano kainan. Ayun guys, may kumakaway-kaway po guys. Ayun guys. <laughs> May kumakaway guys. Ayun, kumakaway guys. Ayun guys. Para tayo nagdalang papaitim tayo lalo guys. Ay, may aso na naman guys. Natatakot ako guys oh. Bakit kaya nakakalat itong mga aso na to guys oh. <laughs> Ang aso guys. Ayan, si ate, sipag ni ate guys oh. Ayan na guys. Mga bilihan dito guys sa guys. Ang haba guys ng ating video guys. Ang baho guys. Ayan guys, may mga bilihan naman dito guys. Hindi na nila to guys may linadge. Ayan guys oh. Ayan, nakadaan na natin si kuya. Ang buntot guys. Ay, yeah, guys. Uy, malawak pa guys laro dito guys. Oh. Ayan guys. Malawak guys. Malawak guys. Yan. Malawak. Para talagang nasa probinsya ka pa talaga guys. Probinsya. Kasi wala gaano guys sa uh, matataas na building guys. Oh, may eatery guys oh. Eatery ni Rex. Hmm, kung ano yung bato guys oh. Hmm. Sige guys. Diretso na tayo guys. Init. Meron ako rito nakita ang dog. Nakakatakot guys. Lawak pa rin guys oh. Naglakad talaga tayo guys. Hmm. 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 Hmm, may mga ano pala rito guys. Oh, tapal. Tapal. Nagsara din guys. Kasi hindi siya kita ng ano guys. Ng tao guys. Hindi siya nakikita ng tao. Kaya ganun. Daming motor. Daming nagmumotor guys.
Mas lalo dito guys. Mga nakakatakot na daan guys. Dito tayo guys. Ayan, may bata. Ayan guys. Ang lawak nga ng daan guys. Kaso lang nakakatakot guys. Ayun no guys, yung kanal. Tapos, may makakasalubong ka na sasakyan. Ayan guys. Mga kanal-kanal. Nakakatakot guys. Ay. Mga kanal. Wala tayo madaanan guys. Ay, dito guys oh. Ayan yung mga sasakyan. Nakakatakot. Kaya bisa na natin guys. Bisa na natin. Bisa na natin guys. Kaso lang, may aso daw dito guys eh. Nangahabol daw guys. Pero slowly lang tayo guys. Huwag tayo magpapaano guys. Slowly lang. Oo nga naman yung aso guys. Parang nagugutom na guys siya. Yun guys. Nagugutom na yung aso. Buti nga tahimik guys eh. Hindi nanghahabol guys. Ayan guys. Ayan guys, nandito na tayo. Hi! Nakaligtas tayo sa aso guys. Ang lawak guys. Dumaan ako dito guys kanina. Wala talaga. Para siya guys, probinsya. Probinsya. Kung ko dati guys, itong resort siguro to guys. Dati. Yan guys. Resort yan dati guys. Yan oh. Ay, napakainit guys. Init. Ah, eh, gusto ko na guys sumakay. Ang init pala. Malapit na ako guys. Yan. Dito na tayo sa may aso din guys. Daming aso guys, oh, nakakalat. Nakakatakot. Maaari silang mga gato. Mm. Malapit na ako guys. Dito na.
Ang init. Init guys. Ayan na guys. Lakad na ako. Ang init. Init guys. Walang madaanan tao talaga guys. Kanal-kanal na nga. Oh. Ayan na guys. Papunta na ako dito guys. Ang init. Sobrang init guys. Agap nila pumunta rito sa cemetery. Ito guys yung cemetery dito guys. Eh. Maagap sila pumunta yun. Dadalaw siguro sila guys. Aray ko. Doon na tayo guys. Sa may ano na tayo. Papunta na tayo guys sa may T C guys. T C guys. Ayan guys. Ang liit ng kalsada nila guys. Kipot ng daan. Tapos marami pa nakaharang guys. Oh. Marami pa nakaharang na sasakyan. Ayan guys oh. Makikita mo marami nakaharang. Ang kipot na nga ang daan. Tapos guys yung ano, kalsada. Ayan guys oh, yung kanal oh. Alam mo naman guys, nakakatakot no. Hmm? Para ka magpapantentero dito guys. Sa mga sasakyan guys. Ayan guys. Hmm, may matanda guys, nakaupo guys. Ang init pa guys. Whew. Andito ako guys, mukha na akong haggard. Ayan. Haggard na tayo guys. Ayan guys, so merong, meron doon bagong kainan guys. Oh. Ayan guys, oh. Bagong kainan guys. Init. Bagong kainan guys. So, ewan ko guys kung ano yun guys. Ayan, basta bagong kainan guys siya dyan. Ayan guys. Oh. May araw na tayo guys. Pupunta na tayo rito sa may, ah guys, nagchichismisan guys. Ayan guys. Ayan na. Ayan guys. Pupunta na ako rito sa may ano guys. Easy guys. Init guys. Easy ay. Papapatintero ako guys sa mga, ay may puto rito guys. Oh. Ayan guys. Oh. Puto sila guys. Puto. Ha?
Guys. Init. Guys. Eto guys, yung dito ko guys, nag-aral elementary ako guys. Sa T C guys. Ayan guys. T C. Hmm. Ayan guys. T C ako, nag-aral nung elementary ako guys. Mas Claudio. Wala kasi ano guys, no daan. Ang gulo-gulo-gulo guys. Gulo-gulo ng buhok ko guys. Haba ng ating ano guys. May mga tindahan din dito guys. Dito sa may mga gilid-gilid guys. <clears throat> Ganda rin guys nitong camera ko. Cellphone ko guys. Una ko pang cellphone to dati guys. Ito yung dati kong pinag-aaralan guys. T C. Ito ako nag-aral guys ng elementary guys. Ang baho guys. Baho guys. May mga tindahan pala dito guys. Ayan yung tindahan dito guys. May mga nasa gilid-gilid din guys. Na mga tindahan. Ah, ayan guys. Wala kasing daanan guys ng tao. Hirap din dito guys pag ano, mga sasakyan. Mabilis kasi guys eh. Mabilis guys yung mga sasakyan dito. Mabibilis guys yung mga sasakyan. Ay, may makikita nyo guys, madilim na oh, paligiran. Kailangan ko na guys umuwi. Umuwi na tayo guys. Ayan guys. Ang init. Ang init guys. Sobrang init. Hindi ko na kaya init guys. Oh, baho guys. Basura. Ayan guys. Hanggang dito na lang guys. Ang aking vlog for today's video. Ang mga daanan na makipot guys. Ayan, dito yan sa may, may bangkal guys. Ayan guys, may bangkal yan guys. Ah, ang bibilis sa mga sasakyan guys.
Malapit na tayo guys. Sa sakayan guys. Ang haba guys ng aking ano guys. Aking video guys. Ayan guys. At ang init. Naglalakad tayo sa kainitan. Sobrang init. Ang bibilis ng mga sasakyan dito guys. Hindi ba dito. Sa may bangkal to guys. Sa may papuntang Morong guys. Naglalakad lang ako guys. May mga imbornal dito guys. Mga ano guys. Walang daanan ng tao. Eh. Ayun guys. May mga ay, ay dito guys. Kasi bigla tayong ano, no? Ayun, may, may parcel guys. Okay lang guys. Kung okay pa yung sasakyan na yun guys. Haba na ng aking guys video. Si Joy Cagsawa. Sunrise. Pakainit. Ang lalaki ng mga truck dito guys. Ano naman guys, walang daanan ng tao guys. Nakakatakot. Walang daanan guys ng tao guys. Nakakatakot. Bumibitbit pa yung mga ano guys. Yung mga sasakyan. Eh, wala na nga tayong madaanan. Nakakatakot pa guys. Salubong pa. Kaya tayo dadaan guys. Ayan. Ay, may doggy-doggy. May doggy spot na naman tayo guys. Nakita ko, nakakatakot. Ang laki guys. Oh. Ang laki guys. Ang laki. Nakakatakot <laughs> naman guys. In Jesus name. Guys, tulungan niyo ako makadaan sa kanya guys. <clears throat> Ayan guys. May nakita akong aso guys. Na nakakatakot. Siguro naman guys, mabait to. Jesus name guys. Takot kasi ako guys sa aso. Ayan guys.
Tapos yung mga sasakyan tumatabi rin guys. Ayun, oh, tumatabi yung mga sasakyan. Wala na nga madaanan tao guys. Kaya nakakatakot talaga guys dito. Dumaan. Kaya bilisan na natin guys. Ayun guys, may ginagawang bahay guys. Nagawa sila ng bahay. Ayun na guys. Walang daanan guys. Baka mahulog yung cellphone ko guys. Baka natin sa gilid guys. Ayan guys, ang problema dito guys. Ang laki, ang lalaki ng mga sasakyan guys. Oh. Walang daanan guys. Tao. Nakakatakot. Saan ka dadaan dyan guys, sa gilid. Gumigilid din sasakyan guys. Nagmilid lang tayo guys. Dito na tayo guys, sa may ano guys. May Morong. Lapit na tayo guys. Ayan guys. Uy, may bagong bukas na Honda guys. Ayan guys oh. Honda. Mga sasakyan. Kaya dumami guys yung mga sasakyan sa ating bansa <laughs> guys. Ay, benta sila ng benta guys oh. Ayan guys. Ayan guys oh. May mga daanan dito guys oh. Ayan guys, yung mga daanan. Mga problema guys eh. Yung daanan ng tao. Yung daanan ng tao guys. Daanan ng tao guys, ang problema. Ang lalaki nila guys. Ang lalaki. May mga daanan dito guys. Walang, walang mga daanan ng tao. At ang init pa. Ang init-init. Init guys. Sobra init. Dito na nga ako guys sa may, may bangkal guys. At tayo ay tumakbo na guys. Ayan na guys. May pagupitan guys. Ayan guys. Oops, oops, oops. Dito na ako guys sa may bangkal. Ayan na morong. Walang mga daanan ng tao guys. Kaya agad ang daan ko guys. Nakakatakot guys. Walang daanan ng tao. Negra na tayo guys. Amoy araw na tayo guys. May ano pa dito, Andox guys.
Ay, ito. Mukha na akong ano guys. Mukhang haggard na tayo guys. Guys. Lalakad na ako. Haggard na haggard ako guys. Kita niyo naman ang mukha ko guys. Ayan. Huh? Ano tayo guys? Init eh. Okay guys, nandito na ako sa may sakayan. Sasakay na ako guys. Thank you for watching guys. Salamat. Sakay na ako guys. Uh, habang nandito tayo guys sa may sakayan ng jeep guys. Thank you for watching guys. Salamat. Ayun guys, may mga kainan dito guys. Thank you guys. Ayan guys, sasakay na ako guys. Thank you for watching.